Hello mga beshi! Welcome back to my channel! Ang isi-share ko sa inyo ngayon yung pagpapalit ng gulong sa sewing machine. Ito. Ito yung, yung paa ng sewing machine. Yan ang tatanggalin natin. Kakalangan mo lang siya ng kahoy para matanggal mo ito. Iikutin mo lang siya. Akin ang pera mo. Yan. Ito yung paa ng sewing machine. Yan. Iikutin mo lang siya. Kakalangan mo ng kahoy para madali mo siyang maikot. Ito siya. Hmm. Yung pagkakabit naman, madali lang din. Ito yung nabili kong gulong. ninety pesos ang isang piraso. Pag isang set, apat na piraso, three fifty, maka-discount ka ng ten pesos. Kapag bibili ka nitong gulong, dalahin mo tong paa ng sewing machine mo. Kasi may sukat siya dito eh. Yan. Marami kasing sukat tong gulong niya. May maliliit. Hmm. Ito ang dadalahin mo, yung put ng sewing machine para masukat. Ito, kailangan tama yung mabibili mong sukat ng kanyang tornilyo. Ito ang ilalagay ngayon sa ilalim. Ayan. Tanggalin mo ito. Ito yung original niyang pot. Dito siya nakalagay. Ayan. Pag tinanggal mo, madali lang siya, iikutin mo. Ito yung ikakabit nating gulong sa sewing machine. Direct na siya. Ito. Ibinalik niya yung rubber. Hindi pa pwedeng tanggalin mo na. Ah, hindi na. May butas na yung rubber, no?
Dito nga ako magpapaliwanag ulit. Dito ka maupo. Kakalangan nyo muna ng kahoy para matanggal ng mabilis yung kanyang pot ng original pot ng sewing machine. Ayan, kakalangan natin ng kahoy. Ayan. Ganito lang yung pagtanggal ng original pot. Iikot nyo lang siya. Ito yung original pot ng sewing machine. Ayan, ang daming mga sinulid. Ito naman yung ipapalit na magiging paa niya. May gulong. Ilulusot mo lang siya dun sa butas. Then iikot-ikutin. Kapag bumili kayo ng gulong para sa sewing machine, dalahin nyo yung original na pot niya. Ito kasi yung pagbabasihan yung sukat dahil maraming sizes tong mabibili nyo. Baka magkamali kayo. ninety pesos ang isang piraso. Ang isang set, apat na piraso, three hundred fifty. Madali lang siya ilak, iikot-ikutin nyo lang. Ayan. Doon naman tayo sa kabila. Ayan. Aka na, dan. Aka na, dan. Ah, ito yung original niya, puro sinulid na. Ang dami nakasiksik na sinulid.
Ayan. Ilalagay ko na lang sa description box yung link kung saan ko nabili yung mga gulong. Ito yung original na pot niya. Ito na yung... Sige, Daddy, ano-ano mo siya? Gala-gala, ayan, no. Madali ka nang maglinis sa ilalim, tapos kung gusto mong magpalit ng pwesto, ayan, mas mabilis na. Madali na. Ayan, daming kalat sa ilalim. Ako na maglilinis yan. Okay, tulak-tulak mo muna, Dad. Ayan, pakita natin. Ayan, oh. Madali na siyang gamitin. Pwede ko na siyang ikot-ikutin. Kung gusto mo naman i-lock, eto meron siyang on-off. Para habang nananahi ka, hindi gumalaw yung makina. Ilalak mo lang siya. I-off mo lang. Ayan. Ayan, ang ganda na. Oh. Hmm. Hmm. Pwede ko na siyang ilipat-lipat ng pwesto kung saan ko gusto manahi. Kasi yung space ko dito sa bahay, maliit lang. Kaya yan ang pinaka-the best. Palitan nyo ng gulong. Yung original na paa ng makina ng sewing machine. Yun lang po. Maraming salamat. Please subscribe. Pakishare nyo na rin po. Thank you.